Uh, good evening, bro. Uh, last Friday, magkausap kami ni D K. May nirefer siya kasi sa akin na patient. Ah, yung patient na yon, nung time na nag-uusap about doon kay Brad Joey, tapos medyo nagsisigawan sila, na-trigger siya. Yung palang kapatid, meron pala siyang ah, depression and anxiety. So yung mga pinakita last time about dito sa mga sa mansion sa Brazil, parang ang dami sa kanya nag-flashback, no?
Oh my gosh.
So, ang dami niyang may mga naibigay siya sa iglesia, tapos doon lang pala napunta sa, kumbaga, luxurious yung, yung mga, yung mga bagay na nando doon. So, nitong last podcast at nagkaroon ng, naiirita siya kasi doon sa ano, pagsigaw-sigaw ni Brad Joey. Pasensya na si Brad Joey.
Oh my gosh.
So, ang dami sa kanyang ano, ang dami niyang reminisce, ang dami niyang na-recall na mga negative about, uh, sa M C G I. So, nung gabi na yun, di siya nakatulog. Tsaka para siyang nagpalpitate, yun yung sinabi niya sa akin.
Mm.
So, ni-refer siya ni D K at nagtanong siya kung pwede ko daw ba siyang bigyan ng pampakalma or pampatulog. So, binigay niya sa akin yung gamot. Sabi ko sa kanya, yung reseta niya, pinakita niya sa akin. So, anong pinakita niya sa akin, sabi ko, itong mga gamot na iniinom mo ngayon, hindi ito kako ordinaryong gamot kasi kung bibigyan kita ng gamot, yung kumbaga first line na gamot para makatulog ka lang, eh hindi na sa'yo tatalab, sabi ko sa kanya. Kailangan mong bumalik sa doktor mo at saka inumin mo yung gamot at sana makipag-usap ka doon na maayos. Sabi niya sa akin, yung kasing doktor ko nung pinuntahan ko, etong doktor niya is ano ah, ah, psychiatrist yata, psychiatrist yata yung specialization, no? Ewan ko kung nakikinig sa atin ngayon yung kapatid. Ah, ngayon, nung binigay yung mga gamot, after three days o after a week, tinigil niya lahat yung gamot o ilang linggo, tin- bigla niyang tinigil. Tapos hindi na siya bumalik dun sa doktor. Sabi ko, bakit di ka na bumalik? Sabi nung kapatid sa akin, eh kasi po yung, yung pangalan po ng doktor, ah, nandoon yung ano, <laughs> nandoon yung reseta, sinend ko sa group natin, sa group chat. May nag-trigger sa kanya kasi kapangalan ni Boss yung, <laughs> yung doktor niya.
<laughs> Pwede mo ipakita to, Doc?
<laughs> Oo. Pa- pwede bang pakita yun? Tin- tin- tinanggal ko naman yung license number at saka yung ano, yung, yung pangalan lang naman, hindi naman yung license number yung ipapakita natin.
Ah, sige, sige.
Tsaka binura ko din yung ano, yung middle name ng doctor, no? Tsaka yung second name yata yun.
<laughs> Of all the names.
Sabi, ngayon, sabi nung kapatid, nung nakita niya yung doktor, nagpakilala sa kanya, parang parang siya na-trigger or may iba na naman siya naisip.
<laughs>
So parang nilalapit pa siya <laughs> doon sa name na ganun. Eh, hindi na siya bumalik. So actually, i-refer namin siya sa psychiatry or sa sa amin dito sa along Quezon City to manage yung kanyang symptoms. Ah, yun muna siguro.